Ito yung alamang na pang-okoy. Isang daan lang pala ang kilo nito, ang mura. Then, ito yung dagupan. Ito yung binibili ko, dagupan. Ah, one fifty ang kilo?
one fifty isang kilo.
Okay. Ayan, bibili ako kalahati, guys.
Ate.
Ayan. Ang daming tao, guys, Sunday, market day. Tapos, bibili ako ng hipon at alimasag. Daming tao, guys.
twenty lahat. Thank you.
Thank you. Oh, nako, lagay mo dyan.
Bulacan, Dagupan. one forty-five. Ha? Bulacan po, Bulacan. Linis lang.
Bili kami ng galunggong.
Day, day.
Nako.
Linis, linis lang. Ha? Linis lang.
Okay.
Ito lang.
Huwag maiba, ano ah. Tres kilos na na. May suki ako.
Deposit po alimasag, tulong kilo.
Hi, ate.
Saan tayo yan?
one fifty kalahati.
Sariwa yan tayo. Opo, pare babae yan, matataba yan. Ano tayo sa inyo? Opo, babae.
Ay, maliliit siya. Wala bang ano?
Ayan, alimango. Buhay. Puro babae na lalaki. Pag babae, mas mataba.
Ayun guys. Oh. Sa'yo pa din yung hipon. Ay, ayun. Meron siyang ano.
Bilbil kong dawa, pakain ko sa yung bilbil ko, makita mo. Ay, ito tayo, plastic.
Lilinisan mo pa to. Yes. Ate, matataba to? Kailang maliliit siya eh. Wala bang malalaki? Ay.
Ito po.
Hmm. Kalahati lang ate. Bibili ako ng hipon na sa'yo. Lalagay ko lang sa gulay.
Ayan, sobra.
Eksakto talaga.
Kasi pag ganyan, lagpas ang guhit.
Tawad na yun.
<laughs> Hipon nine.
Hindi mo ako pinadiscount.
Ano, hipon. Malaki, hipon. Pusit, sariwa yan. Maliliit. Sariwa talaga. Itlogan siya, te.
Mm-mm, itlogan. Bili pa ako ng galunggong.
Ano ito? Malaki yung ganito.
Ay, bakit one twenty sa iba, one ano lang?
Eh, na, ikumpara, eh, kumpara niyo man po yung hipon. Doon sa one twenty-nine na
Ito one ten. Ito one twenty.
kasi malalaki kasi po yan.
So, ay, one fourth!
Opo.
two forty.
Opo. four eighty.
So, five hundred.
four eighty po ang ano niya. Ang isang kilo.
Parang nakakatakot na kasi kainin yung malalaki.
Kasi malalaki po yan. Ilan tayo, alimasa,
Wait guys, ha, pipili ako ng
yan, sariwa pa yung lahat.
Sa'yo yung ano, ito? Magkano dyan?
seventy-one forty po.
Ang mahal, no? Pabili lang ako ng one fourth. Ayun, no, yung lato. Yung maliliit, ha? Yung maganda ate, ha?
Ay, ito.
Dito na ako bibili kasi smiling siya.
Tama liliit lang. Oh, pag niluto mo, liliit yun eh. Lahat nila may mga ganito-ganito eh.
Oo. One-fourth na yan.
Yes po, ma'am.
Magkano?
seventy po.
seventy. Tapos tong hipon, sa'yo to ate? Sa'yo na ako bibili, ayokong lumayo. Ha?
Ah, wait lang, ma'am.
Okay.
Ito po, ma'am. Pili ka na lang po.
Ay, kabayo. Pwede ba tong ano?
Ano, ma'am? Oh, ma'am, bago lang yan, ma'am.
Kung saan saan ako nakarating, sa'yo pala ako babagsak. Bili tayo ng hipon, guys. Gag- ihahalo natin sa gulay. Oo, gagataan ko ba? Kasama yung alimasag. Kaya lang eh, kalahati lang ate. Baka na nasarapan ako. Huwag mo nang tanggalan ate.
Ah, two five one na lang, ma'am. two fifty. Okay na po? two fifty.
two fifty.
Opo. Okay na po, ma'am? Or dagdagan bawasan?
Mas mahal pa. two fifty.
Yes po.
So kung three hundred,
Ah, ma'am, ah. Ayan na, ma'am. three hundred eight.
bawasan mo naman. Ah, no, I mean, discount.
Ah, three oh five na lang, ma'am.
Okay.
Kaya te, pili lang. Yan, sariwa po yan.
three oh five. three oh five.
Bali, bali three seventy-five, ma'am.
three seventy-five.
Yes po.
Plus, magkano yung alimasag ate? Nasaan na?
Magkano?
one fifty.
Magkano?
Hindi siya nagpa-discount eh.
one fifty?
Ay, nasa
Yes, yes, ma'am. Pili ka na, ma'am.
Yun na lang kaya.
Fourth, ma'am. Ate, can I get your uh, calculator?
Ate, pakidoble mo to.
Yan po, kalate.
Yes po, ma'am. Wait lang po, ah. three oh five plus one fifty.
Okay na po.
four fifty-five, ma'am.
O, yung lato ko.
Ayaw nga pa, ma'am. Wait lang, ma'am, ha. Dito po.
fifty na lang yan.
Pwede na na pa lang ano, medyo malaki te, kung gusto mo naman.
Ha?
Ma'am?
Nga, okay ko yun. Kayo ba? Isa lang kayo?
Opo.
Ah, baka maya magalit sa akin, ikaw bumili.
Hindi, ano to eh. Parehas lang, may-ari.
Ha?
Parehas lang, isa lang may-ari niyan.
Ah, parehas lang ba?
Amo ko yan eh.
one forty, ma'am.
Ang liliit, sobra ko yun, no?
Hanapan na natin ng ganito kalalaki.
Pang adobo lang sana kay Ate Joy. Bigay ko sa kapatid ko lang. Pero sobrang liit pa.
three oh five.
Yan lang bang ano, pusit niyo?
Marami po.
Pwede mamili ako. Dalawang kilo kasi.
Ilang ko, lalagay ko dito.
Pang adobo. Ha?
Ate?
Ganito lang kasi kalalaki siya eh.
Ate, kalahati.
Alat.
Bigyan, ano mo ako ha, yung malalaki. Yung malalaki ng konti.
Na, mamili na lang.
<laughs>
<laughs> Pati ako na, pati ako ni nervyos. Ano ba yun? Kala ko agawang ka.
Eh!
Sa'yo, mag-antay ka!
Atakihin siya, Kuya Jeff.
Ate, pilian mo ako.
Ito, kasi pangpalo.
Pupunta ako sa'yo, bibili ng pusit.
Ito po yung ma'am sa...
Wala stick.
Sandali, ate.
Ginulat mo ako, ha? Hindi pa nga ako
Akin yan, ate.
Opo, pinipili po kita.
napagkape, nagulat na ako.
Oh, thank you, ah.
Ito, panghampas.
Okay namin yan sa manok.
Akin na yung panghampas.
Panghampas.
Siyang hilaan mo sa leeg. Naputa ka na. Ay.
Yari ka talaga sa akin. Ako, masakit pa naman ako sumuntok. Ang liit man talaga, eh.
Pilihan kita, te. Si ate napili ko ng medyo malalaki.
Pili ka, mama.
Akin na nga ilagayan mo, be. Hindi kasi, pang adobo na lang kay madam pag uwi niya kahit dalawang kilo lang.
Yan po.
Mahal pa naman ang isang kilo nyo.
Dito mo na nga timbangin yan. Hirap na hirap ka pang tumingala.
Kaya magkano kilo ni Re? Inday, two hundred, one fourth.
Ah.
Ang mahal naman.
Doble mo, ate.
Kalahati.
Alate. Ilan na?
Four items.
Ay.
Lagay mo.
Tingnan mo nga, be.
Ito, pwede na yan?
Maglabas ka ba?
Magkano kilo nito, ate?
Baka mayroon malalaki.
four hundred.
Kuha ka doon.
two oh four.
Ano, ma'am?
Dali na, te. Kuha ka.
Oh, sige.
Four items, ma'am.
Alimasag. Ha?
Ay, sa akin muna, ma'am, ha. three oh five plus seventy plus two hundred plus one fifty.
Yung kapatid kasi ni ano, Ate Joy, ay ni Pao, uwi sila ng Merkules. Kakain daw sila sa bahay. Walang tinda ko sila sa
seven twenty-five, ma'am. Okay na po?
Ang daya mo, ah.
Kasi mo.